Guys, ayan, magpalit lang tayo ng kanilang tubig. So kahit once a week po tayo magpalit ng tubig po nila para malinis naman. And ayan, nandito na yung mga manok natin guys. Mukhang friendly naman sila kasamang mga pato. Kanina lang nag-away-away sila, yung mga manok. Yung kakalabas lang nila guys. Pero ngayon mukhang okay naman na sila. Hulihin ko lang yung kwan mamaya guys, yung lalaki. Para may kasama sila dito. Para mangitlog na sila. Oh, nandiyan sila. <laughs> Medyo makalat pa dito guys, hindi ko pa naayos. Ang dami kong trabaho. Matanggal ko sana ito ang mga to, oh, yung dating mga kulungan para lumawak. Pero malawak naman ito guys. Yan, tinakpan lang natin yung mga posibleng pagdaanan nila. Yan, enjoy natin mag-alaga guys ng mga hayop. Pag may dagdag budget pa tayo, dadagdag pa tayo guys. Bumibili pa po ako ng mga pato at mga manok guys.